Magandang hapon, aking mga kapwa kamag-aral. Ngayon ay tatalakayin natin ang Module seven, Paggawa bilang paglilingkod at pagtaguyod ng dignidad ng tao. Ano ba ang kahulugan ng paggawa? Bakit ito mahalaga para sa isang tao? Karapat-dapat bang maunawaan ng lahat ang tunay na esensya ng paggawa? Bilang kabataan, nagsisimula na marahil sa iyo ang pananaw sa paggawa bilang realidad ng buhay. Paggawa, isang bagay na hindi matatakasan at kailangang harapin sa araw-araw. Isang tungkuling kailangang isagawa ng may pananagutan. Isang aktibidad ng tao na maaaring mano-mano o nasa larangan ng ideya. Resulta ng pagkilos ng tao na may layuning makatugon sa pangangailangan ng kapwa. Ito ay gawain ng tao na maaaring ginagamitan ng pisikal o mental na lakas, na naglalayon na makabuo ng isang produkto na makatutulong sa pag-unlad. Sa pamamagitan ng paggawa, nakakamit niya ang mga sumusunod. Nakakayanan niyang suportahan ang kanyang mga pangangailangan. Napagyayaman ang kanyang pagkamalikhain. Napatataas ang tiwala sa kanyang sarili. Nabibigyang dangal ang kanyang pagkatao. Nagkakaroon siya ng pagkakataon na makasama at makasalamuha ang kanyang kapwa at ang mapaglingkuran ang mga ito. Nagkakaroon siya ng pagkakataon na isabuhay ang tunay na pagbibigay. Nabibigyan siya ng pagkakataon bilang individual at kasapi ng lipunan na maipagpatuloy ang kanyang bokasyon at bigyang katuparan ito. Nagiging kabahagi siya sa paggawa tungo sa kaganapan sarili at ng kapwa. Nagagampanan niya ang kanyang tungkulin sa Diyos. Ang mga layunin ng paggawa. Una, kitain ng tao ang salapi na kanyang kailangan upang matugunan ang kanyang mga pangunahing pangangailangan. Ikalawa, makibahagi sa patuloy na pag-angat at pagbabago ng agham at teknolohiya. Ikatlo, maiangat ang kultura at moralidad ng lipunang kinabibilangan. Ikaapat, tulungan ang mga nangangailangan. At ang ikalima naman ay ang paggawa ay nagbibigay ng dahilan sa pag-iral ng tao. Ang obheto ng paggawa ay ang kalipunan ng mga gawain, resources, instrumento at teknolohiya na ginagamit ng tao upang makalikha ng mga produkto. Ang subheto ng paggawa. Ito ay ang mismong tao. Dahil nasa tao ang kakayahan na gumawa at gumanap ng iba't ibang kilos na kailangan sa proseso ng paggawa. Ang paggawa ay para sa tao at hindi ang tao para sa paggawa. Hindi kasangkapan ang tao na kinakailangan para mapagyaman ang paggawa. Bagkus, kailangan niya ang paggawa upang makamit niya ang kanyang kaganapan.
Ang panlipunang dimensyon ng paggawa.
Ang paggawa ay paggawa para sa kapwa at kasama ang kapwa.
Ang bunga ng paggawa ng tao ang nagbubukas para sa pagpapalitan, ugnayan at pakikisangkot sa ating kapwa. Ang paggawa ay higit pa sa pagkita lamang ng salapi. Ang pinakamataas na layunin ng paggawa ay ang pagkamit ng kaganapan bilang tao.